Hello guys, uh, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. So, ah, ayan po, andito tayo sa pwesto ni Nanay Lucy Fireworks, no? <laughs> Paulit nga big number. <laughs> So, ayan guys, update po natin ang kanilang aerials dito. So, ayan po, ah, pakita ko sa inyo yung name tag ng mga hinahanap nyo, katulad nitong thirty-six shot at saka itong sixty-four shot. Ayan, merong seventy shot. So, kompleto yan guys. Ah, uh, ayan ang tinatawag na sixteen shot. Ayan po guys. Yung hilira na yan, sixteen shot yan. So, ayan. Punta lang rito kayo sa pwesto ni Nanay at mag-message or mag-text sa kanilang number. So, meron din dito nga ayan, seventy-two shot, one hundred twenty-eight shot, at saka yung fifty shot, at saka ninety-six shot. O anong shot pang hinahanap nyo? Ayan. Kompleto ito dito. So sorry. So ayan. Ayan po. Ah, twenty-five shot po. Ayan ang hinahanap nyo. So pag nagtanong kayo, message na lang o mag-text at mag-order kayo kay Lucy Fireworks. So ayan po. Meron din po silang tinatawag nitong Rambo. Ayan, ipakita natin sa inyo, no? Ayan po, Rambo. So, ayan, ang laki niya, no? Ayan, guys. So, ayan po, tingnan nyo lang at saka umorder kayo dito. Tumawag at mag-text. Yan, kay Nanay Lucy Fireworks. So, asa na po yung number ni Nanay Lucy kanina? So, ayan guys. Uh, order kayo dito sa number ni Nanay, no? So, ilalagay ko to dito, zero nine zero six, three zero zero, four four three four. Ayan guys. Uh, ang price po sa kanya no po itatanong, no, kay Nanay Lucy nyo na po itatanong ang price nito sa mga orderin nyo. So i-focus po natin dito sa mga, ayan, losses na yan, no? Ayan. So doon kayo magtanong. Lahat po ng aerials dito kay Nanay Lucy, kompleto yan. So ayan guys. Quitis ordinary at saka Quitis na special na yun, di ba? Kompleto ah. naman. Ayan.
Ayun.
So ayan ang Quitis ni Nanay Lucy Fireworks. Ayan, oh. Quitis, ayan, tsaka Quitis special. Ayan yung big Quitis.
Yan. Order na kayo at mag-text. Uh, text na lang at mag-message at magtanong ng presyo para pumunta na kayo dito. Kung ayaw niyo pumunta, magpa-order na lang kayo. Ayan. So ayan po, magandang hapon po ulit sa inyo, no?
Ano yung tinda mo?
Bukayo.
Ha?
Bukayo. Ayan, masarap yan, ang bukayo. Kay Nanay Lucy Fireworks. <laughs> Yung ano eh. <laughs> Ayaw mo talagang makita sa ano ha, sa camera ha. Ang maganda ka naman. Dapat nga yung mga maganda, mang, pang model. So ayan guys, no. Yan, punta na kayo dito at bumili sa Turo, Bocaue, Bulacan. So ano pang hinihintay nyo? Ayan. So bibigyan kayo ng tamang presyo ni Nanay Lucy Fireworks dito. Ayaw magpakita po kasi ng model ni Nanay Lucy. So pag medyo lumapit na yung camera sa kanya, talagang nagtatago siya. <laughs> So ayan guys, order na po kayo dito. Ayan, hindi kayo malulungkot. Masisiyahan kayo dito sa mga aerials ni Nanay Lucy. Ayan, kumpleto po yan dito. Ayan. Ah, doon na po kayo magtatanong ng presyo sa kanya, no? Kay Nanay Lucy Fireworks. Gusto niyo makita si Nanay Lucy?
Wag na.
Oh, <laughs> wag na daw po. <laughs> Punta na lang po kayo dito para makita niyo ng personal, personal po si Nanay Lucy. Ah, text na lang kayo at mag-message. Sasagutin kayo ni Nanay Lucy. Mas maganda po, personal kayong pumunta rito para makabili kayo ng mga aerials dito na magaganda, oh. Yan, di kalidad at murang-mura. Ayan. Sa Lucy Fireworks. So, ito po, ipakita ko sa inyo, no, sa baba. Baka ito yung hinahanap nyo. Ayan. Di ba yung hinahanap nyo? So, ito yun, no? Ayan, no? Ayan ang hinahanap nyo. Hop. So, ayan. Meron ditong tinatawag na tungkod. Ah, uh, parang may ano, small, medium, large na yun, no?
No.
Ayan, no? Tungkod po yan na tinatawag.
May tungkod junior, may tungkod, may tungkod na mahaba.
Ayun, tungkod junior itong mas mababa.
Yung sa daylight.
Ayun, tail light. Tapos isa yung pinaka-big, no?
Uh-uh.
Yung mas mataas, ayan po. Pangpailaw yan. Yan na yata yung pinakamalaking losses na yun, no?
Uh-uh.
Yung tinatawag na tungkod.
Ito po yung bombshell ni nanay, oh. twenty-five shot. Ito sa baba. Ayan, oh. twenty-five shot yan na bombshell. Fortune cracker. Ayan, Lucy's. Mabuhay. Ito, one thousand rounds na. Ayan, oh. Yan, laki niyan. Yan ang hinahanap nyo. one thousand rounds. At one thousand rounds nga po ba?
Ten.
ten thousand pala. Nagba-blind color ako sa ano, pagdating sa camera. Iyan <laughs> guys, ang presyo. ten thousand pala. So, ito po. Yan po, uh, top recommended ko po yan sa inyo guys. Ayan, puntahan nyo si Nanay Lucy. Lucy Fireworks. Okay. Triple G. Triple G Fireworks. Plus na si Triple G. Ayan. Triple F. Te, ah, magkano yung quitis nyo, te?
Six po.
Six. Ano yun, ordinary? Yung special?
Special.
Magkano?
Teka lang, teka lang.
Pero sir, maganda na yung regular.
Ano po?
May etiketa na po kasi yun, regular.
Ah, regular. Pati nga po ng sample.
Pabili po yan sa amin.
Yung quitis nyo. Eh, kung magandang klase talagang mabili yun.
Nung nakaraan po, isang L three binili.
Ayun.
Ito, kahapon lang, eighteen thousand dito sa amin.
Ilang piraso?
eighteen thousand.
eighteen thousand na ganito? Wow! Ganda.
Wala naman po nagre-reklamo sa amin pag sa quitis na.
Oh.
Ito yung six.
Apo.
six pesos.
Alam ko po nine ata o eight fifty yung special. Ganun lang naman yun. Dito dito nine ata.
Ano, mababa rito. Ano tong ano? Marcos Highway ba to?
MacArthur. MacArthur.
Ah, MacArthur, MacArthur Highway. Bocaue, Bulacan. So yung mga ano nyo, yung mga, ayan, thirty-six ba yan? Bamsel? Ah, yung ano?
Oh, eight fifty daw po. Eh, eight fifty.
Ay, fifty.
Nakakahon po yun.
Yung ano nyo, yung thirty-six shot nyo.
Ano pong thirty-six yan?
Oo.
four thousand.
four thousand. Ito, wala eh. <laughs> Tapos po yung ano, yung sixteen shot nyo na
Ayan po. May small din po kami.
Meron po kami bago, sir.
Kararating lang. Late lang. Po, seven fifty.
For seven fifty.
seven fifty.
Itong maliit. Ayun po yung malalaki. one three hanggang one six.
one three hanggang one six.
Depende sa brand.
Ah, so ano magandang brand?
Ito po. N F saka Dragon.
Ang pangalan?
Dragon po maganda talaga.
Dragon.
one six po yan.
Okay. Ay, yung ano nyo, yung bombshell nyo na ano, na seven shot.
Ah, Bombshell. Ito. two thousand po.
two thousand seven shot. Yung sumunod dun, twenty-five, di ba?
Meron ba kami?
Hindi po, ah, nine.
nine.
nine shot.
seven thousand po.
seven thousand. Bumaba kayo ngayon, ano?
Baba po ba? Hindi po namin alam. Ngayon lang po rin tindi eh.
Mababa pa po ngayon. Mababa.
Eh, pagdating po kasi ng December yan, dyan na po, wala na pong, wala na pong deliver eh, kaya taasan na po.
Bumaba ngayon eh. Kasi, kasi yun, di ba, triple, ano yun? Ano yun, triple G, di ba?
Ah, ito po.
Hindi, kabila. Ito, triple ano?
R N F po to, R N F.
R N F. O, sabi ko nga ito, itong katabi, dito ako dati nakabili ng isang bundle ng Quitis eh.
R N F.
Ano ko rin, pang negosyo ko din.
Ah, pang negosyo niyo po.
Oo.
Sige po, pagka marami po kayo kumain po, magpatagbawasan.
Pwede ba yung ano, hingin yung cellphone number nyo?
Hindi mo mga
Ayun po yung number, kuya.
Ito po, ito po. Ay, wala, naka, ano yan.
Cellphone number na lang, para ano?
Saka sa page din po, mag-P M na lang po kayo.
Ha?
May page po kami, Facebook page.
Ah, Facebook page.
Mag-P M na lang po kayo.
Pwede po pa-deliver kayo.
Ah, pwede pa deliver. So, yan. May Facebook page pala si
R N F, malapit po.
R N F Fireworks. So, kompleto na sila. zero nine three three, one one six, five five oh nine. So, yan. Meron din kayong mga ano, yung sawa na malalaking ano.
Ano pong sawa?
Ay.
Mga ano lang po, normal pong nasawa. Mga higad, ito lang din po.
Magkano yung ano nyo, yung ten thousand round nyo?
six fifty, yung one thousand po is six fifty eh. six fifty times one thousand. Bali six five po.
six five. Ayun ang ano eh, yun ang matagal ano eh, papuputokin eh.
Eh, matagal po talaga yan.
<laughs> Oo. Oh, kasi nagpaputok ako dati, umabot siya ng ano eh.
<laughs> Ilang minuto po?
Halos lagpas ng isang minuto eh, mga three ata eh. Parang three minutes eh.
Matagal po talaga yun. Baka hindi pa nga alam po three minutes yun eh.
Oo.
Dito rin po kayo kumuha.
Oo.
Ah, ten K rounds po kumuha dito. ten.
Nilatag ko yun sa ano, ang tagal daw ng putok eh. Magkano sa inyo? six ano pa rin?
six fifty po ang one thousand rounds eh. Times ano na lang po. Times ten.
six fifty.
Bali sixty-five.
Sige, sige.
Dito.
Ay, dali. Umarang yung motor ko. Motor ko nakaharang. Ayan.